Tututukan ng Save the Children Philippines ang gutom na sagabal sa pagkamit ng pangarap ng mga bata.
Giit ng organisasyon, napapanahon ng bigyang pansin ang problema sa gutom lalo na ngayong magpapasko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual. Yeda.
Angela, ginaganap ngayon ang campaign ng Save the Children of Philippines na may pamagat na Tayo ang Pasko Beyond the Bowl dito sa Manila Clock Tower sa museum. Ito yung kauna-unahan nilang Christmas campaign na nakafocus sa hunger o gutom na alam natin isa sa mga suliranin ng bansa. Base sa survey ng Save the Children Philippines, 7 out of 10 na pamilyang Pilipino ang nagsasabing kulang ang kanilang kinakain. Araw-araw daw nilang suliranin at kailangang harapin. Ang Tayo ang Pasko campaign ay sumasalamin na panahon na ng pagbibigayan at malasakit, lalo na sa mga nangangailangan. Sabi nga ng Save the Children Philippines CEO Attorney Albert Muyot, pwede natin gawing makabuluhan ang Pasko Beyond the Bowl. Ibig sabihin na pwede natin i-extend ang malasakit sa kapwa. Ang Beyond the Bowl ay simbolo ng ating laban sa child hunger sa bansa. Paliwanag pa nila, hindi lang ito basta bowl, kundi sinasalamin nito ang potensyal at magandang kinabukasan ng bawat kabataan na nahihirapang makamit dahil sa gutom. Nagbigay naman ng inspirational message para sa lahat ang aktres na sina Ria Atayde at Xia Vigor na kapwa ambassador ng Save the Children Philippines. Bilang pagpapakita naman ng commitment sa campaign, binigyan ng bawat isang dumalo ng bowl para magsulat ng kani-kanilang pangako na susuportahan ang kampanyang Save the Children from Hunger. Dito napili ng Save the Children Philippines na ganapin ang kanilang campaign dahil maituturing daw na historical place itong Manila Clock Tower at maganda daw na balikan yung problema na kailangang tugunan gaya ng gutom. Pops J. Angela?
Maraming salamat, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.